May mensahe nga itong si Luka Doncic sa Dallas Mavericks matapos nga nilang talunin ito sa kanilang home court. Pero bago yan, ipag-usapan muna nga natin ang ilan pa sa mga kaganapan during the game and after the game ng Lakers at ng Mavs. Kung saan dito mga idol ay tuwang-tuwa nga itong Lakers players matapos ng forty-five points na ito ni Luka. Tapos may chant pa na pangalan ni Luka mula sa mga Mavs fans at Lakers fans. Pakinggan natin. At dito rin sa video clip na ito ay kitang-kita si Nico Harrison habang napapakinggan niya nga ang chant ng buong arena na Fire Nico. Silipin natin. And then after the game ay ito na nga ang kaganapan nang pabalik na itong si Luka Doncic dito nga sa Lakers locker room. Panoorin din natin ito. At sa post-game interview naman neto nga ni Luka Doncic, sinabi niya na on the court daw ay hindi niya daw talaga nalaman kung paano siya nakapaglaro sa game na ito dahil sa tindi daw na emosyon na kanyang nararamdaman before the game. Lalo na nga daw nung nanonood siya ng video tribute sa kanya na itong team ng Dallas Mavericks na visibly naiyak nga daw siya. Kanyang kinuwento kaya daw siya naiyak ay dahil nung habang pinapanood niya yung video tribute na ngayon, abay it brought out memories nga daw. Naalala niya nga daw yung mga moments na naglalaro siya sa team ng Dallas at kung gaano daw kaganda ang chemistry nun as a team, lalo na nung run nga nila nung sa Western Conference Finals. Nabanggit niya nga rin na talagang sinuportahan nga daw siya ngayon ng kanyang mga teammates, ng mga coaches nila dito sa team ng L A Lakers sa very emotional game na ito. Sabi niya na everybody has my back this game. At talaga naman daw na maganda at masarap sa pakiramdam ito. Kinwento niya rin na natuwa nga daw siya sa grabing suporta ng mga fans sa kanya na itong mga Dallas fans. Sabi niya na it was an amazing experience for him. Sabi niya na they accepted me, they cheered for me, na talagang sobrang unbelievable nga daw na pakiramdam para sa kanya. And then nasabi niya rin sa kanyang interview na I love this city, I love the fans, but it's time to move on na nga daw. At yan nga ang ilan sa mga nasabi neto ni Luka Doncic kanyang mensahe sa kanyang post-game interview after this very emotional game against the Dallas Mavericks. Pagbabalik niya nga sa kanyang dating home court at talagang nag-drop ng forty-five points.